Puta ka. Ano yung dada ka ni Mala ka? Dali, dali. Dali, dali. Dali. Down! No! Human right. Dali, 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 dali. Dali, dali. Mo na isaligan mo kutsi.
Farmers ko.
Farmer?
Sir. Okay, so? Farmers ko, sir.
Daghan mo kutsilyo.
Farmers ko, sir.
Nga naman gano'n mo kami mo rito kukuotin ng kutsilyo de.
Farmers ko, sir.
Farmer.
Ano mo sige magkakuan ng kutsilyo to?
Farmers ko, sir.
Magandang araw, mga kabravo. Breaking news muna tayo dahil nakakuha tayo ng mahalagang impormasyon kaugnay dito sa isang viral video na kung saan isang nagpakilalang farmer doon sa Bohol na kung saan makikita natin sa video na talagang excessive force ang ginamit ng mga tauhan ng Land Transportation Office at ayon nga sa mga komento ng mga netizens, eh talagang ganito na ba talaga, no, ang mga government employees, no, mga civil servant natin? Pero nakakuha tayo ng isa namang video na nagpapakita na kumpleto talaga, no, mula sa umpisa, kasi ang magiging katanungan dito, mga kabrabo, ay na una, ano ang nag-udyok doon sa uploader, no, na i-record ang gayong pangyayari? Ikalawa, mula doon sa kabilang side ng kalsada, talagang pumunta pa yung nagpakilalang farmer, lumipat pa siya sa kabilang side ng kalsada at kinausap itong mga tauhan ng LTO na nagsasagawa ng law enforcement operation, no? Ikatlo, ang totoo, pinatabi pa siya eh. Oh, makikita sa video na pinatabi siya ng mga LTO. Baka nga naman masagi siya, umahagip ng mga sasakyan. No? Tapos, may mga sinasabi siya. Oo, hindi natin alam kung mapang-insulto ba o pinuri niya yung mga tauhan ng LTO, no? Pero ayon sa regional director, eh ang sinabi di umano ay na bakit ang mga mahihirap lang ang hinuhuli ng mga taga-LTO. So panglimang question natin, baka naman nakainom. Oo, pero yun nga, nagpost ang sabi ng regional director, nagpost daw yung dating vice mayor na kapatid nung nagpakilalang farmer na talagang nakainom nga. Yun siguro ang nagudyok sa mga taga-LTO na alalayan siya, sundan siya sa kanyang motorsiklo papunta sa kabila, no? Tapos siyempre, dati pa lang mga police enforcer itong mga tauhan ng LTO, kaya instinct sa kanila, mukhang kaduda-duda, kaya nung kinapkapan nila, nakuhanan ito ng hindi lamang isa, kundi dalawang kutsilyo.
Panoorin natin ang video, ganun din ang ating panayam sa Regional Director ng LTO Region 7. Magandang tanghali, mga kabrabo, live tayo sa Radyo Brabo DWBL 1242 kHz at ngayon ay makakasama natin si Ginoong Glenn Gallardo, ang Regional Director ng Land Transportation Office ng Region 7. Sir, magandang tanghali po sa inyo, sir.
Sir, good morning po sa iyo at sa iyong mga listeners.
Opo, sir. Oo, dito sa ano, no, kasi binalita namin, tiningnan namin yung dalawang side kasi ang mga napapanood lamang ng marami na naging viral, yung hindi umpisa, kaya kami pinanood namin umpisa. Sir, pwede ba nating masabi na itong farmer na nagpakilala eh siya yung nag-provoke doon sa mga LTO officers natin dahil siya mismo yung pumunta sa kabilang side?
Based po sa yung final na complaint affidavit ng mga tauhan namin, ang nakalagay doon, siya po yung ang pumunta doon na provoke, ang sinasabi is yung parang dinadakip na ay yung mga mahihirap.
Apo.
Ganon, yun yung pronouncement niya. Tapos, based po sa, ito yung factual na sa affidavit ng mga tauhan namin, parang may nakitaan na parang ano, nagbawal sa kanyang ano, sa jacket.
Opo. Yeah, oo.
Parang
Sa kanyang bewang.
Parang may kinuha, yes, may kinuha. Tapos doon na-alarm yung mga tauhan natin.
Oh, sir, Nasa report ba kung confirmed na siya ay nakainom?
Yun yung ano. Yun yung allegation po sa ano, sa report na natanggap ko tapos sa complaint affidavit po.
Oh. Opo.
At saka yun din yung may sa social media kasi nag-react yung kapatid na dating vice mayor, nakalagay doon na parang inamin na nakainom yung kanyang ano, yung kanyang kapatid.
Ah, kapatid pala ng Vice Mayor yun, sir. Anong bayan, sir, sa Bohol?
Former vice mayor.
Former vice mayor.
I'm not sure kung saan. Yes, former vice mayor po. So hindi na siya incumbent vice mayor.
Okay, oo. So, nabasa namin ang inyong apology. Lumalabas na suspended muna ngayon ang lahat ng pagpapatupad ninyo ng law enforcement.
Opo, that was request of the governor of province of Bohol. So, immediately na-suspend namin tapos pinauwi namin sa Cebu yung mga tauhan natin para by Monday we will conduct our own internal investigation sa office para kung sino may sala, kailangan siya po siyang managot.
Ay, kasi sa Cebu yung office mismo ng Region 7, no?
Yes po, doon yung regional office. Opo.
Oo. Sir, <laughs> medyo naging negatibo ang dating nito sa mga tao dahil sa nangyari, dahil nga kabilang side lang ng istorya yung napanood nila. Ano po yung masasabi ninyo yung bilang kabuuan, sir?
Opo.
Kami po ay we were asking for the understanding and we were asking for apology from the public because of what really transpired. When you're in that kind of situation, when you do not know what kind of deadly weapon is inside the man's ano, yung sa inside ng kanyang jacket, you'll have to, yun yung ano sa mga tauhan ko. So, although pag makita mo sa video, talagang there is something wrong. So, yun yung ginagawa namin. We have to correct if ever na nagkasala yung tauhan, we will have to let him go. You may, during investigation, pwede ba na magkasala yung penalty is reprimand, suspension, or termination. So we'll have to cross the bridge when we get there because next week we will conduct our own investigation.
Ayan.
Internal investigation as far as the disciplinary action within the organization. Pero for now, kasi ang ginawa po namin, kasi we believe na may criminal act na nangyari, nag-file din kami ng violation of yung sa public order, tumults and public disturbance against sa taong yun, si Mr. Velasco. And then, nag-file po din po kami nung yung article, section 32 of Republic Act 7166. This is in relation to yung sa yung may election, di ba?
Ah, yeah.
Kasi pag may election,
Oo. Bawal magdala ng anumang deadly weapons. Yes,
So far, it's already put before the office of the prosecutor ng Tagbilaran. So, for now, yan lang po yung ano masasabi ko.
Sir, one more thing. Totoo bang farmer siya?
That I do not know. <laughs> I do have intel reports, pero it would be better na si Fiscal na lang po ang ano, magsagot.
Oo. Kasi yun yung sinisigaw niya eh. "Farmer ako, sir. Farmer ako." Nung una, parang kapanipaniwala nga naman na yung mga farmer talaga.
Oo nga. Yeah. I do have an idea. I'm not sure about the veracity of farmers siya. So, mas mabuti siguro na si Fiscal na lang po ang sumagot.
Oo, kasi nung una ko napanood, sir, eh, parang totoo nga naman, kung farmer ka, usually sa province, may dala pang minsan itak or sundang.
Kung farmer naman siguro, dapat iba, hindi ganun yung dala.
Binangon.
So, yan nga. So, kahit ano pa man, kahit ganun pa man, farmer o hindi, kung yung nakita sa, ano, sa tawag nito, sa video, there really is, I do admit na may pagkukulang din, pero
Ang mga tao ng LTO, yes.
Yes, we do not deal with that particular video alone because these people, yung mga tauhan namin was they are ano, ex-police officers, so their training when it comes to pag may makitang mga ano, may suspicious na may deadly weapon, yun nga. So yun nga, pag-execute lang, I think we will have to investigate on that kasi mahirap talaga yung we base our judgment on videos.
<laughs>
We have to base our judgment Sa ano, sa Sa pangkalahatan, we have to investigate on this.
Yes, sir.
Hindi naman pwede na yung video lang. May due process din tayong ano, susundin po.
Susundin. Salamat na marami, Sir Glenn Gallardo, sir.
Thank you po sa time. Salamat.
Yun po si Ginoong Glenn Gallardo, ang Regional Director ng LTO Region 7 doon sa may Cebu. Pero nangyari itong pangyayari na ito, insidente na ito, ay sa Bohol Province. Yan, mga kabrabo, ang ating balita sa mga oras na ito kung saan kayo na ang bahala, no? Ipinaubaya na namin sa inyo kung papaano ninyo huhusgahan, ika nga, itong nangyari sa Panglao, Bohol batay sa ating interview at napanood na kumpletong video.